Nagsampa na ng ethics complaint si Senador Nancy Binay laban kay Senador Alan Peter Cayetano kasunod ng kanilang mainit na sagutan noong nakaraang linggo patungkol sa bagong Senate building. Ano naman kaya ang naging pahayag ni Senador Cayetano ukol rito? Alamin natin sa ulat ni Daniel Manalastas.
Kabuang ka na, day. Ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin to, nakakahiya na.
Hindi, hindi po tayo marites, Mister Chairman.
Kaya nga twenty.
Matapos ang mainit na bangayan noong nakaraang linggo dahil sa New Senate Building, formal nang inihain ni Senator Nancy Binay ang ethics complaint laban kay Senator Alan Peter Cayetano. Emosyonal pa kanina si Binay, pero si Cayetano hindi rin natitinag.
I'm a mother, magulang ako. So, kailangan kong protektahan din yung mga anak ko na ayoko na pag bumalik sila sa eskwelahan, may magsasabi sa kanila na yung nanay mo pala sira ulo kasi tinawag ni Senator Cayetano na buang. So this is not just uh, about me as a senator, this is also about me as a mother na alam ko, wait, naiyak ako. <laughs> Kasi alam ko yung pinagdaanan ng mga bata, hindi lang ng mga anak ko, pati yung mga pamangkin ko.
Ito yung picture. Sabi ko, first time ko nakakita siya nag-file pero siya mukhang guilty, di ba? Alam niya naman walang mangyayari dyan sa ethics case eh. Pwede ko rin siyang file ng ethics case eh. Dahil unethical din yung mga pinanggagawa niya. Hindi ka pwedeng biglang hindi ka member, bigla kang manggugulo doon.
Base sa reklamo, nanirang puri o slander daw si Cayetano, lumabag sa Code of Professional Responsibility at marami pang iba. Bukod pa dyan, pinuna pa ni Binay ang isa pang alegasyon ni Cayetano hinggil sa pagbibigay umano ng tanong sa mga miyembro ng media, partikular sa radio interviews.
Sa akin, for me, yung pinaka-grave is yung pag-accuse niya na nagbibigay ako ng copy dun sa sampung radio interviews ko daw ng set of questions. Makikita niya na halos during the uh, the hearing ng Wednesday, parang siya lang yung salita ng salita. Tapos every time mag-e-explain yung D P W H dun sa tanong nila, kina-cut off niya.
Si Cayetano naman, pinaratangan si Binay na ginugulo ang kanilang pagdinig. Manatili na lang daw sa issue.
I don't regret exposing na nagmamarites siya kasi yun talaga ginagawa niya. Ikot ng ikot, pa, sa interview sinasabi na mali yung numbers. Yung fingerprint ni Marites Binay at ni Lourdes Binay, siya din yun eh. Siya din yun. Napatunayan lang niya sa pagpa-file niya ng ano, ng ethics complaint. Dadating ka doon, uh, patapos na hearing, magsisigaw ka doon, unahan mo ko, makikipagdebate ka sa chair, tapos magwo-walk out ka, 'di ba? Guguluhin mo lang.
Muling ibinalik ni Binay ang issue sa nangyari noong investigasyon ng Senado taong twenty fifteen dahil sa issue sa Makati City Hall Parking Building. Pero bumuelta rin si Cayetano.
Yung nangyari sa amin noong twenty fifteen, parang that time, pinalipas ko na lang, pinalampas ko na lang. But This time around, parang hindi na ako papayag na gawin niya ulit na, na yung paninira na ginawa niya.
Sino ba nagbabalik nun siya? Tapos pinapalabas niya, politika yon. Hindi ba napatunayan naman yon? Oh. Siya magsasabi, tapos pag lumabas sa T V, yung pagbalik sa twenty fifteen, ako na ako masisisi. I-review niyo lahat. Siya nagsasabi nun eh. Eh, yun nga, kaya ko nga sinabing marites eh.
Malaking tanong lang ngayon, handa ba silang magkapatawaran at mag-usap?
Then, de- depende ko ano yung explanation dun sa apology. Kasi di ba may, minsan may mga apology na I apologize but uh, ito yung hindi kasama dun sa apology.
It's part of work. After that, no more problem, di ba? Pero mag-ayos tayo. Ah, tayo na, hindi ikaw. Mag-ayos tayo. At paano tayo magkakaayos, ah, Senator Nancy? Simple lang. Stick to the issue.
Sa ngayon, nakatakdang ipagpatuloy ng Senado ang pagdinig sa Miyerkules. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.